Kung tunay kang mahal nila, gagawin nila ito o pagkatapos ay iiwanan ka. Ang paradox na ito ay nagtatago ng malalim na psikolohikal na katotohanan na lubos na naunawaan ni Carl Jung. Nagtaka ka na ba kung bakit ang isang taong nagsasabing mahal ka ay biglang lumalayo nang walang paliwanag? Bakit minsan ang katahimikan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa libong salita sa pag-ibig? May kamangha-manghang psikolohikal na dahilan para sa kontradiktoryong kilos na ito. Ang tila pagtanggi ay maaaring isang hindi malay na ekspresyon ng pag-ibig. Natuklasan ni Jung na ang ating collective unconscious ay naglalaman ng mga sinaunang pattern na namamahala sa ating pinakamalapit na relasyon, na lumilikha ng isang hindi nakikitang sayaw sa pagitan ng paglapit o paglayo. Sa pagsaliksik na ito, bubuksan natin ang mga mga psikolohikal na puwersang nagdudulot na ang mga tunay na nagmamahal sa iyo ay minsan kailangang umatras, at kung bakit ito ang pinakamalalim na senyales ng isang autentikong koneksyon. Ang emotional na paradox sa mga relasyon ay isa sa pinakahindi nauunawang aspeto ng koneksyon ng tao. Ayon kay Carl Jung, ang pag-ibig ay hindi simpleng emosyon, kundi isang komplikadong samahan ng malay na hinintay at hindi malay na pangangailangan. Ang paradox na ito ay nagpapakita kapag ang isang taong malalim kang minamahal ay lumilikha ng distansya, hindi sa kabila ng kanilang damdamin, kundi dahil dito, naniniwala si Jung na ang tunay na intimacy ay nagpapagana sa ating pinakamalalim na psikolohikal na mekanismo. Kapag naranasan natin ang malalim na pag-ibig, hindi maiiwasang nagpapalabas ito ng ating mga emosyonal na sugat, insecurities. At ang tinutukoy ni Jung na anino ang mga bahagi natin na itinakwil o itinanggi natin. Ang pagharap na ito ay maaaring napakalakas na nagdudulot sa isang tao na pansamantalang umatras para iproseso ang mga makapangyarihang emosyon na ito. Isipin kung gaano kadalas ang pinakamatibay na koneksyon ay nagdudulot sa atin ng pakiramdam ng kahinaan. Ang kahinaang ito ay maaaring nakakatakot, lalo na sa mga hindi pa naisama ang kanilang mga anino. Habang mas lumalapit ang isang tao sa atin sa emosyon, mas nagiging aktibo ang ating psikolohikal na depensa. Ito ay isang protektibong mekanismo na nakaugat sa ating ebolusyonaryong nakaraan. Napansin ni Jung na ang ating psyche ay natural na naghihintay ng balanse. Kapag ang mga emosyon ay nagiging masyadong matindi o nagbabanta sa ating pakiramdam ng sarili, likas nating lumilikha ng distansya para muling itatag ang equilibrium. Hindi ito nangangahulugang na wala ang pag-ibig.
Sa kabilang banda, nagpapahiwatig ito na ang koneksyon ay sapat na mahalaga para gambalain ang ating psikolohikal na homeos- homeostasis. Ipinaliwanag nito kung bakit ang mga partner na tunay na nagmamahal sa iyo ay maaaring minsan magmukhang malayo ug abala. Hindi ka nila tinatanggihan. Ipinoproseso nila ang malalim na epekto na dulot mo sa kanilang panloob na mundo. Tinawag ito ni Jung na individuation, ang psikolohikal na paglalakbay tungo sa kabuuan na nangangailangan ng parehong koneksyon at paghihiwalay. Ang itinuring ng marami bilang kawalang interes ay madalas isang senyales na ang relasyon ay humipo ng isang bagay na malalim sa loob. Ang tao ay maaaring humarap sa kanilang anima ug animus, ang mga termino ni Jung para sa feminine na aspeto sa mga lalaki ug masculine na aspeto sa mga babae. Ang mga arketipong enerhiyang ito ay malakas na lumilitaw sa mga malapit na relasyon ug maaaring pansamantalang magpalaki sa isang taong hindi pa handa sa kanilang kapangyarihan. Ang emotional na paradox ay nagpapakita rin sa kung paano tayo nakikipag-ugnayan. Minsan, ang katahimikan ay naghahatid ng higit kaysa sa mga salita. Kinilala ni Jung na ang mga makahulugang koneksyon ay madalas lumalampas sa verbal na ekspresyon na lumilikha ng mga espasyo kung saan ang mga partner ay nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng enerhiya, presensya, at maging kawalan. Ang katahimikan sa pagitan ng dalawang taong nagmamahalan ay hindi kailanman walang laman. Ito ay puno ng psikolohikal na pagproseso, B D W hindi malay na komunikasyon. Para sa mga nakakaranas ng paradox na ito, ang pag-unawa sa psikolohikal na pundasyon nito ay maaaring maging nagpapalaya. Ang pakiramdam na pagtanggi ay talagang bahagi ng natural na ritmo sa malalim na relasyon, ang pag-agos o pagbaba na itinuring ni Jung na mahalaga sa psikolohikal na paglago. Binabago ng perspektibong ito ang tila pag-abandona sa isang kinakailangang bahagi ng autentikong koneksyon. Ang pinakamalalim na relasyon, itinuro sa atin ni Jung, ay hindi o hindi ang mga nagbibigay ng patuloy na pagpapatunay at presensya, kundi ang mga nagbibigay sa atin ng espasyo para isama ang makapangyarihang emosyon na dulot nila. Kaya naman ang isang tunay na nagmamahal sa iyo ay minsan kailangang umatras. Lumilikha sila ng espasyo para sa pagbabagong hindi maiiwasang dulot ng tunay na pag-ibig. Sa mga nakatali, mga nakatagong sulok ng psyche ng tao ay naroon ang pangalawang dimensyon ng kung bakit ang isang nagmamahal sa iyo ay maaaring tila umatras.
Ang tinutukoy ni Jung na anino. Ang psikolohikal na penomenon na ito ay kumakatawan sa mga aspeto natin na itinakwil natin, itinago, o hindi kailanman kinilala sa malalapit na relasyon. Ang mga aninong ito ay lumilitaw ng may nakakagulat na puwersa na lumilikha ng mga pattern na madalas nakakabagabag sa mga nahuhuli rito. Napansin ni Jung na kapag tayo ay malalim na nagmamahal, hindi lamang tayo kumokonekta sa malay na personalidad ng ating partner, kundi pati na rin sa kanilang mga anino. Lumilikha ito ng kakaibang psikolohikal na dinamika kung saan ang mismong taong nagdudulot ng saya ay maaari ring magpalabas ng ating pinakamalalim na sugat at insecurities. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, hindi maiiwasang magsimula silang makaharap sa mga mas madidilim na aspeto ng sarili nila na nililiwanag ng iyong presensya. Ang anino ay hindi maaaring manatiling nakatago sa malalapit na relasyon. Ang anino ng iyong minamahal ay naglalaman ng lahat ng itinuro sa kanilang itago, mga kahinaan, hinintay, takot, at mga aspeto ng sarili nila na itinuring na hindi katanggap-tanggap ng pamilya o lipunan. Ang iyong presensya o pag-ibig ay lumilikha ng isang psikolohikal na salamin na sumasalamin sa mga nakatagong elementong ito pabalik sa kanila, minsan ng may hindi komportableng kalinawan. Ipinaliwanag nito kung bakit maaaring umatras ang isang tao eksakto kapag lumalalim ang koneksyon. Hindi ka nila tinatanggihan. Hinarap nila ang mga bahagi ng sarili nila na matagal nilang iniiwasan. Tinawag ito ni Jung na projection withdrawal, isang proseso kung saan pansamantalang umuurong ang isang tao para isama ang nakikita nila tungkol sa sarili nila sa pamamagitan ng relasyon. Isipin kung gaano kadalas ang mga relasyon ay sumusunod sa pattern na ito. Isang paunang yugto ng matinding koneksyon na sinusundan ng misteryosong distansya. Ipapaliwanag ito ni Jung bilang natural na ritmo ng psikolohikal na integrasyon. Habang mas lumalapit ka, mas maraming material ng anino ang lumilitaw na nangangailangan ng mga panahon ng psikolohikal na pagproseso na maaaring magmu- magmukhang pag-urong. Ang sayaw ng anino ay may isa pang dimensyon. Napansin ni Jung na madalas nating ipinapakita ang ating hindi nabuhay na potensyal sa mga hinintay natin. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, maaari silang pansamantalang umatras dahil napalaki sila sa pagkakita ng kanilang sariling hindi na buhay na buhay at mga posibilidad na sinasalamin sa'yo. Ang mismong presensya mo ay nagpapaalala sa kanila ng mga landas na hindi nila tinahak o mga aspeto ng sarili nila na hindi pa nabuo. Ang anino ay naglalaman din ng kultural at kolektibong elemento. Ang mga lalaki at babae ay dala ang bigat ng mga pattern ng henerasyon at mga inaasahan ng lipunan tungkol sa pag-ibig, hugaan at kibig at kahinaan at at. Kapag malalim kang minamahal ng isang tao, maaari silang pansamantalang lumayo habang nakikipaglaban sa mga minanang pattern na ito na sumasalungat sa kanilang autentikong damdamin para sa'yo. Naniniwala si Jung na ang pag-ibig ay transformative dahil hinarap tayo nito sa ating anino. Kapag may nagmamahal sa iyo ng sapat para makisali sa prosesong ito, hindi maiiwasang magdaan sila sa mga siklo ng paglapit at pag-urong. Hindi ito emosyonal na imaturidad, kundi ang natural na ritmo ng psikolohikal na paglago. Ang distansya ay hindi pagtanggi. Ito ang espasyong kailangan para sa integrasyon. Ipinaliwanag ng shadow work na ito kung bakit ang otentikong pag-ibig ay maaaring pakiramdam ay nakakatakot. Hindi lamang ito tungkol sa pagyakap sa mga kaaya-ayang aspeto ng koneksyon, kundi pati na rin sa pagharap sa ating pinakamalalim na takot sa pag-iwan, pagkakakulong, o pagkawala ng sarili. Kapag lumitaw ang mga takot na ito, ang pansamantalang pag-urong di nagbibigay ng psikolohikal na espasyo na kailangan para iproseso ang mga emosyong ito nang hindi sinisira ang relasyon. Para kay Jung, ang ultimong layunin ng shadow work sa mga relasyon ay hindi ang pag-alis ng mga siklong ito ng koneksyon at distansya, kundi ang maging malay dito, ang pag-unawa na ang pag-urong ng iyong partner ay maaaring sumasalamin sa kanilang malalim na psikolohikal na pagproseso kaysa sa pagtanggi ay maaaring magbago sa kung paano mo nararanasan ang mga natural na ritmo ng intimacy. Itinuro sa atin ng anino ng pag-ibig na ang autentikong koneksyon ay hindi na ilalarawan sa pamamagitan ng patuloy na presensya, kundi sa tapang na makisali sa buong spektrum ng psikolohikal na karanasan na dulot ng intimacy. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, kailangan nilang paminsan-minsang bumalik sa sarili nilang psikolohikal na espasyo, hindi para takasan ang relasyon, kundi para gawing mas malalim at mas autentiko ito. Sa pamamagitan ng integrasyon ang nililiwanag ng iyong pag-ibig sa loob nila. Ang paradox ng pag-ibig at distansya ay natatagpuan ang resolusyon nito sa tinutukoy ni Jung na autentikong koneksyon.
Isang relasyon kung saan ang dalawang individual ay maaaring maging ganap na sila habang lumalago ng magkasama. Ang konseptong ito ay higit pa sa mababaw na pagkakasundo o patuloy na presensya. Sa katunayan, napansin ni Jung na ang pinaka-autentikong koneksyon ay madalas kasama ang mga panahon ng tila paghihiwalay dahil mismo sa kanilang lalim at transformative na kapangyarihan. Ang autentikong koneksyon, sa mga termino ni Jung, ay lumilitaw kapag ang dalawang individual ay nakikipag-ugnayan, hindi lamang sa pamamagitan ng kanilang mga persona, ang mga mukha na ipinapakita natin sa mundo, kundi sa pamamagitan ng kanilang autentikong sarili. Ang mas malalim na antas ng pakikipag-ugnayan na ito ay hindi maiiwasang nagpapalabas ng tinutukoy ni Jung na proseso ng individuasyon, ang natural na galaw ng psyche tungo sa kabuuan at integrasyon. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, ang prosesong ito ay nagiging mas matindi. Minsan nangangailangan ng mga panahon ng introspeksyon na lumilitaw bilang pag-urong. Kinilala ni Jung na kami ay umuunlad sa psikolohikal na paraan sa pamamagitan ng parehong koneksyon at pagkakaiba. Ang tunay na intimacy ay hindi nangangahulugang lubos na pagsasanib sa ibang tao, kundi pagpapanatili ng iyong natatanging pagkakakilanlan habang malalim na kumukonekta. Ang maselang balanse na ito ay nangangailangan ng psikolohikal na espasyo, mga sandali kung kailan umuurong tayo para isama ang itinuturo ng relasyon tungkol sa sarili natin. Ang pinakamalalim na koneksyon ay lumilikha ng tinutukoy ni Jung na psikolohikal na intimacy, isang estado kung saan dalawang tao ang kumikilala at tumatanggap sa kabuuan ng isa't, isa't isa, kabilang ang kanilang mga kontradiksyon, kahinaan, at mga gilid ng paglago. Ang antas ng intimacy na ito ay mas mapanghamon kaysa patuloy na pagpapatunay o palagiang presensya. Nangangailangan ito ng tapang na saksihan ang psikolohikal na paglalakbay ng iba nang hindi sinusubukang kontrolin o ayusin ito. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, nagbibigay sila ng espasyo para sa iyong kumpletong sarili. Kasama rito ang paggalang sa iyong pangangailangan para sa pag-iisa, kalayaan, at personal na pag-unlad. Napansin ni Jung na maraming relasyon ang nabibigo dahil hindi nila pinapayagan ang psikolohikal na breathing room na ito. Ang autentikong pag-ibig ay hindi humihingi ng patuloy na atensyon o pagpapanggap.
Kinikilala nito ang natural na ritmo ng paglapit at paglayo na kailangan ng malulusog na individual. Ang konsepto ng synchronicity ni Jung, ang mga makahulugang pagkakataon, ay lumilitaw din sa mga autentikong koneksyon. Napansin mo ba kung paano ang isang tunay na nakakaunawa sa iyo ay nagbibigay ng espasyo eksakto kapag kailangan mo ito nang hindi mo kailangang humingi? Ang intuitive na pagtugmang ito ay kumakatawan sa isang malalim, gilamat, hindi malay na koneksyon na lumalampas sa patuloy na verbal na komunikasyon o pisikal na presensya. Ang autentikong koneksyon ay kinabibilangan din ng tinutukoy ni Jung na pagpigil sa tensyon ng mga magkabilang panig. Sa anumang makahulugang relasyon, natural na lumilitaw ang mga kontradiktoryong pangangailangan o ti banana o hinintay. Ang pangangailangan para sa paglapit laban sa kalayaan, ang hinintay para sa seguridad laban sa pakikipagsapalaran. Ang isang tunay na nagmamahal sa iyo ay hindi sinusubukang alisin ang mga tensyong ito, ngunit nauunawaan na ang mga ito ay mahalaga sa psikolohikal na paglago. Napansin ni Jung na maraming tao ang nagkakamali sa patuloy na atensyon bilang pag-ibig. Kapag ang autentikong koneksyon ay madalas nagpapakita sa kalidad ng presensya kaysa sa dami nito. Kapag malalim kang minamahal ng isang tao, dala nila ang kanilang buong atensyon ug autentikong sarili sa inyong mga interaksyon na lumilikha ng mga sandali ng tunay na koneksyon na nagpapanatili ng relasyon sa pamamagitan ng mga panahon ng pisikal o emotional na distansya. Ipinaliwanag nito kung bakit ang isang tunay na nagmamalasakit sa iyo ay maaaring minsan magmukhang hindi ka pinapansin. Nirerespeto nila ang iyong psikolohikal na hangganan habang pinapanatili ang koneksyon sa mas malalim na antas. Tinawag ito ni Jung na conscious relating, ang kakayahang manatiling psikolohikal na konektado kahit sa mga panahon ng paghihiwalay o konflikto. Ang modernong mundo ay nag-aalok ng kaunting modelo para sa ganitong uri ng koneksyon. Kami ay binobomba ng mga imahe ng mga relasyon na nailalarawan sa pamamagitan ng patuloy na komunikasyon, pagpapatunay, at presensya. Pero mag-a-argue si Jung na ang autentikong koneksyon ay nangangailangan ng psikolohikal na espasyo-lugar para sa parehong individual na iproseso, isama, upang mag-evolve. Kapag may nagmamahal sa'yo ng sapat, para bigyan ka ng espasyong ito at kunin ito para sa kanilang sarili. Ipinapakita nila ang malalim na paggalang sa natural na ritmo ng psikolohikal na pag-unlad. Ang otentikong koneksyon ay kinabibilangan din ng tinutukoy ni Jung na konstruktibong konflikto. Ang kahandaang makisali sa mga pagkakaiba kaysa iwasan ang mga ito. Ang isang otentikong nagmamahal sa iyo ay hindi ug ay hindi umiiwas sa kinakailangang tensyon, ngunit makikisali rito ng malay. Minsan umuurong para makakuha ng perspektibo bago muling makisali ng may mas malaking kalinawan. Kaya naman, kabalintunaan, ang panapanahong distansya sa isang relasyon ay maaaring maging senyales ng lalim ug pagiging otentiko nito. Sinasalamin nito ang mutual na paggalang sa proseso ng individuation na hindi maiiwasang nagpapalabas ng tunay na koneksyon. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, nauunawaan nila na ang parehong koneksyon at espasyo ay mahahalagang sangkap sa alkemya ng pangmatagalang intimacy. Ang huling dimensyon ng kung bakit ang mga nagmamahal sa iyo ay maaaring kabalintunaang lumikha ng distansya ay nasa tinutukoy ni Jung na mga arketipong pattern na namamahala sa mga relasyon ng tao. Ang mga arketipong ito, mga universal na simbolo ug pattern na, na naninirahan sa ating collective unconscious, ay lumilikha ng komplikadong psikolohikal na koreograpiya na nakakaimpluwensya sa ating pinakamalalapit na koneksyon. Kinilala ni Jung ang ilang pangunahing arketipo na malakas na lumilitaw sa mga romantikong relasyon: ang anima, ang feminine na enerhiya sa loob ng mga lalaki, at animus, ang masculine na enerhiya sa loob ng mga babae, ay may partikular na mahahalagang papel. Kapag ang isang tao ay umibig, madalas nilang ipinapakita ang mga panloob na arketipong ito sa kanilang partner na lumilikha ng isang halos mitikal na koneksyon na pakiramdam ay hinintay ug mahiwaga. Gayunpaman, habang lumalalim ang relasyon, isang psikolohikal na pagbabago ang hindi maiiwasang nangyayari. Nagsisimulang kilalanin ng tao na ang kanilang partner ay hindi lamang dala ang kanilang ipinapakitang anima o animus, kundi isang kumpletong individual na may sariling psikolohikal na komplikasyon. Ang pagkilalang ito ay maaaring magpalabas ng ng tinutukoy ni Jung na archetypal withdrawal, isang kinakailangang psikolohikal na proseso kung saan kailangang pansamantalang umurong ang isang tao para makilala ang pagitan ng kanilang mga arketipong projection at ang tunay na tao na minamahal nila. Lumilikha ang arketipong sayaw na ito ng mga ritmikong pattern ng paglapit at pag-urong na madalas nakakalito sa mga nakakaranas nito. Maaaring matindi kang hinintay ng isang tao, pagkatapos ay hindi maipaliwanag na umatras, hindi dahil nagbago ang kanilang damdamin, kundi dahil nag-navigate sila sa komplikadong arketipong lupain na ito. Hindi ka nila tinatanggihan, ngunit nakikisali sa makapangyarihang psikolohikal na puwersang nagpapagana ng tunay na intimacy. Napansin ni Jung na maraming relasyon ang sumusunod sa mga arketipong pattern mula sa mitolohiya ug ug alamat, ang paglalakbay ng bayani, ang banal na kasal, ang alkemikal na pagbabago. Ang mga sinaunang salaysay na ito ay nabubuhay sa loob ng ating kolektibong psyche ug humuhubog pa sa ating emotional na karanasan. Kapag malalim kang minamahal ng isang tao, madalas nilang hindi sinasadyang isinasagawa ang mga arketipong pattern na ito, kabilang ang mga kinakailangang paghihiwalay ug hamon na nilalaman ng mga mitikong salaysay na ito. Ang arketipo ng magkasintahan mismo ay naglalaman ng mga likas na paradox. Kumakatawan ito sa parehong unyon at pagkakakilanlan, pagnanasa o tibay, pag-aari o kalayaan. Ipinaliwanag nito kung bakit ang isang tunay na nagmamahal sa iyo ay maaaring paminsan-minsang mga mangailangan ng espasyo. Nag-navigate sila sa mga arketipong kontradiksyon na hindi maiiwasang nilalaman ng autentikong pag-ibig. Isa pang makapangyarihang arketipo sa mga relasyon ay ang tinutukoy ni Jung na wounded healer. Lumilitaw ang pattern na ito kapag ang iyong presensya ay nagpapagana sa parehong mga sugat ng ibang tao ug ang kanilang kapasidad para sa paghilom. Kapag may nagmamahal sa iyo ng sapat para makisali sa arketipong ito, maaari silang pansamantalang umatras para isama ang paghilom na kinakatalisa ng inyong koneksyon sa loob nila. Ang arketipong kalikasan ng mga relasyon ay ipinaliwanag din kung bakit ang pinakamalalim na koneksyon ay madalas kasama ang mga pattern na lumalampas sa lohikal na pag-unawa. Napansin ni Jung na ang tunay na intimacy ay madalas nagpapagana ng tinutukoy niyang transcendent function.
Ang kapasidad ng psyche na pag-isahin ang malay ug hindi ang malay na elemento sa mga bagong malikhaing paraan. Ang transcendent function na ito ay madalas nangangailangan ng psikolohikal na espasyo para epektibong gumana. Kasama rin ng arketipong sayaw ang inilarawan ni Jung bilang banal na kasal, ang unyon ng mga magkabilang psikolohikal na enerhiya sa loob ng isang individual. Kapag tunay kang minamahal ng isang tao, ang inyong relasyon ay nagiging sisidlan para sa panloob na psikolohikal na kasal na ito. Minsan nangangailangan ng mga panahon ng introversion habang isinasama nila ang makapangyarihang panloob na enerhiyang nagpapagana ng inyong koneksyon. Kinilala ni Jung na maraming paghihirap sa relasyon ay lumilitaw kapag lumalaban ang mga tao sa mga arketipong ritmo na ito na humihingi ng patuloy na presensya. Kapag ang psyche ay nangangailangan ng espasyo para sa integrasyon, ang isang tunay na nakakaunawa sa mga mas malalim na psikolohikal na pattern na ito ay nirerespeto ang kinakailangang pag-agos at pagbaba. Alam na ang pansamantalang distansya ay madalas nagsisilbi sa lalim ug haba ng relasyon. Binabago ng arketipong perspektibong ito ang ating pag-unawa sa pag-ibig at distansya. Ang tila pagtanggi ay nagiging bahagi ng mas malaking psikolohikal na pattern na gumabay sa mga relasyon ng tao sa buong kasaysayan. Ang taong paminsan-minsang umuurong habang malalim kang minamahal ay hindi nabibigo sa relasyon, kundi iginagalang ang arketipong karunungan na nauunawaan kung paano nangangailangan ang autentikong koneksyon ng parehong pakikilahok at refleksyon. Itinuro sa atin ng sayaw ng mga arketipo na ang pag-ibig ay hindi lamang damdamin, kundi isang psikolohikal na paglalakbay na sumasaklaw sa parehong koneksyon at pag-iisa, paglapit at distansya. Kapag may nagmamahal sa iyo ng sapat para makisali sa mga arketipong pattern na ito, nakikilahok sila sa isang malalim na psikolohikal na proseso na lumalampas sa ordinaryong pag-unawa, isang banal na sayaw na gumabay sa mga relasyon ng tao mula pa noong sinaunang panahon. Habang nagninilay tayo sa paglalakbay na ito, sa pamamagitan ng pag-unawa ni Jung sa komplikadong lupain ng pag-ibig, naiwan tayo sa isang malalim na tanong. Paano kung ang mga sandali kung kailan tila umuurong ang isang tao ay ang mga sandali kung kailan kanila pinakamalalim na minamahal. Marahil ang tunay na pag-ibig ay hindi natatagpuan sa patuloy na presensya o walang tigil na atensyon, kundi sa tapang na makisali sa buong psikolohikal na spectrum na hinintay ng autentikong koneksyon. Maaari kaya na sa pagbibigay sa isa't isa ng espasyo para isama, baguhin, at maging mas buo, kami ay nagsasagawa ng pinakamataas na anyo ng pag-ibig. Iminumungkahi ni Jung na ang tunay na pagsubok ng pag-ibig ay hindi kung gaano kalapit ang isang tao sa'yo, kundi kung handa silang sumayaw kasama mo sa natural na ritmo ng koneksyon o pag-iisa. Alam na ang bawat isa ay nagsisilbi sa mas malalim na layunin ng tunay na intimacy. Paano kung sa ating paghihintay ng patuloy na pagpapatunay, hinintay natin ang malalim na pag-ibig na ipinahayag sa magalang na distansya o tahimik na pagkilala sa ating psikolohikal na soberanya? Marahil oras na para muling isaalang-alang kung ano ang hitsurang tunay na pag-ibig. Hindi bilang permanenteng pagsasanib, kundi bilang isang banal na sayaw ng paglapit at pag-urong na iginagalang ang misteryo sa puso ng koneksyon ng tao.